Pare, ba't mo pinutol yan? Puno yan eh. Paano naging ulam yan, pare? Ito, yung ubod. Ang ulam namin ay malunggay na merong gabi. Taka ko managdigis, pare. Ah! Oh, may pinuputol si pare ating dito. Pare, ito pinuputol niya. Pare, ba't mo pinutol yan? Magagalit sila dyan. Nako. Pinutol na niya. Nako. Puntahan nga natin. Kakapay lang, pre, ah. Ano, pinuputol niya yung puno. Bawal magputol dito eh. Pare, ba't mo pinutol yan? Ah? Ulam? Nauulam ba yan eh? Kahoy yan.
Hindi man.
Puno yan eh. Paano naging ulam yan, pare?
U- Ubutin natin.
Ay, yung ubod niya. Nauulam. Talaga. Hindi pa ako nakatikim niyan. Ano kaya lasa niyan? Parang nyug na, pare. Nakakain daw yung ubod niya, sabi ni pare atin. Kalaki ng puno niya, oh. Ito. Ang laki. Di ba nakakahilo yan, pare?
Hindi.
Nakaulam talaga yan. Parang nakita ko na to kila Idol Soto, inuulam ng mga katutubo eh. Hindi ko lang alam kung ito talaga yon. Pero si pare atin, kabisado niya kasi yan. Pag si pare atin ang kasama mo at sinabi niyang nauulam, talagang nauulam. Laking bundok ito si pare atin. Yan, ito tayo. Ay, hanggang dyan lang, pare.
Oh.
Asan yung ubog niyan? Nandiyan sa baba o sa taas?
Taas.
Ah, sa taas. Dito banda dyan. Laki.
Pag nandito ka sa gubat talaga, hindi ka magugutom. Basta hindi ka lang masela, no pare?
Oo.
Pag nandito ka, laging sariwa ang pagkain. Ayan na. Dinala na ni pare atin. Ay! Saka-saka ka pa <laughs> pare. Pare, ano naman yung binabalatan mo dyan? May papaya ka pa ha. Hinog na. Natutulog muna yung kasama natin. Puyat kasi siya ng, ng babae yan eh. Tingnan natin tong kay pare atin na to.
Ha? May sardinas.
Ano tani pare alog? Tingnan natin to paano iproseso to ni pare ating. Sardinasan. Lawakan tayo lata. Hmm, yun. Ay, yung ubod po niyan ay nauulam. Pwede natin isahog sa sardinas. Sariwa pare, no? Sariwa. Bato, bato, bato.
Gusto niya? Eh?
Yun.
Saan?
Hindi siguro pare.
Palit ng palit pare ah. <laughs> Hinasanan. Makapal pa. Gaano kalaki kaya makukuha natin dyan? Lalagyan daw natin ng sardinas. Ayun, lumabas na pare, no? Yun na yung ubod niya. Yung pinakang heart. Palm tree heart. Yun. Nagpakita na ang ubod. Dakkel mo ganyan pare. Malaki, oh. Solve-solve tayo. Dakkel.
Naraman ko ba ko din na sabaw na na eh. <laughs> Naraman ko man sabaw na. <laughs> Eh.
So, naluto pare? Napartak mo gayam. Ang laki, ang laki niya pala. Solve-solve tayo dyan pare. Yun. Ayan. Ito, yung ubod. Lahat to pare, nakakain na to lahat. Hanggang dito sa dulo. Hanggang dito sa baba. <laughs> Ayan. Gugulayin natin yan. Ubod ng anibong. Anibong po ang tawag namin dito. Masarap yan. Abangan nyo, ulamin namin to.